So yun, kumusta kayo mga padreng? Welcome back to my channel. May dinala rito, Click 125. Ang issue ng motor ni boss, natuyuan ng coolant. Nung natuyuan, nawala na ng minor. Halos tunog kuliglig na, pero wala siyang check engine. Start natin. Ano? So siguradong tinamaan na yung kanyang block, sigunyal, connecting rod. So yan ang gagawin natin ngayong araw.
So yun na nga, pinag-iwalay ko na yung makina dun sa pinaka-body niya. So ang gagawin natin dyan, i-disassemble natin. At tanggalin natin yung cylinder head, cylinder block, pati yung kanyang sigunyal. So ang issue ng motor ni boss, natuyuan ng coolant dahil sa kapabayaan, hindi daw nila minomonitor. So wala namang ang kanyang makina, pero bakit kaya naubusan? At hindi rin naman naghalo yung langis dun sa coolant. Ang sinasabi lang ni boss, eh talagang totally hindi na monitor yung kanyang coolant. Mga padreng, kasi ang coolant natin, normal yan na nagbabawas dahil sa init ng makina. So nababawasan talaga. Kaya nga doon sa ating reserve tank, may silipan doon kung nasa full pa ba siya o nasa baba na. So yun ang purpose niya. So kaya nga tayo nagdadagdag eh. So ang motor ni boss, eh totally hindi nila na check up o hindi nila sinisilip talaga. So yan ang nangyari, natuyuan ng coolant. So lumabas daw yung check engine nung dinagdagan nila ng coolant, eh nawala na yung check engine tsaka yung kanyang temperature na logo dun sa kanyang panel.
Sa ngayon mga padreng, hindi yan ang topic natin. Ang topic natin kung paano mag-disassemble ng cylinder head, cylinder block, kung paano natin dudukutin yung ating sigunyal. Una ko munang tinanggal dito yung kanyang Allen bolt dun sa ating sprocket camshaft. Bali, dalawang piraso yan mga padreng. At sinunod ko dyan, linuwagan ko muna tong screw dito sa kanyang tensioner. At isusunod ko dyan yung 10 mm na kanyang bolt. Bali, dalawang piraso. At isusunod ko dyan yung apat na nut dito sa ating stud. 12 mm na nut po yan. May mga washer po yan, apat na piraso din. O yan. At isusunod kong tanggalin dyan yung dalawang 10 mm na bolt yung mahaba dito sa ating block.
At pwede na nating ilisya yung timing chain dun sa ating camshaft sprocket para mahugot natin yung camshaft sprocket. So ayan o, ayan. Yung marka na yan, ayan ang pinaka-timing niya. Mamaya ituturo ko sa inyo. Tapos pwede na natin ang pukpukin ng rubber mallet yan para maghiwalay yung cylinder head sa kanyang cylinder block. Dito napansin ko na wala pang singaw yung kanyang barbula, tuyong-tuyo pa siya, wala pa siyang langis. So hindi tinamaan yung ating cylinder head assembly. Sapagkat ang dumadaloy dito langis, hindi yung tubig o yung coolant. Sigurado ang tinamaan dito yung kanyang block kasi yun ang pinapalamig ng ating coolant. Siguradong tinamaan na rin yung piston at saka yung connecting rod. So langis, coolant kasi yung nagpapalamig dyan sa ating block.
Isunod naman natin tanggalin dyan yung dalawang dowel. So dalawang piraso po yan. Yung dowel dyan sa ating cylinder block tsaka cylinder head, isa lang yung sukat. So hugutin na natin to. So yan o, nagkatama na nga kasi dyan dumadaan yung tubig sa mga butas na yan.
So may tama yung block, automatic, may tama din yung kanyang piston. So tanggalin natin, dalawang dowel. So pwede na nating ilabas yung piston pin. Tinanggal ko muna yung circlip niya dun sa kabila. So ayan o, medyo may katigasan. Ibig sabihin, kinain na ng piston pin yung ating connecting rod. So pinersa ko lang, oh, ayan o, ayaw talaga lumabas. So yan ang pinaka naging issue niya. So ayan, pinersa ko na talaga. So tinanggal ko yan para maipakita ko kung ano yung naging sira. Ayan yung kanyang piston pin, kinain na, automatic yung connecting rod, kinain na rin. So ayan o, tapos yung piston niya, nagadgad na yung gilid. So may tama yung connecting rod. So buong sigunyal ang papalitan natin mga padreng. So kailangan na muna natin tanggalin yung drive pulley niya. So ayan, kasi dyan tayo pupukpok mamaya.
Isunod natin tanggalin tong 10 mm, paikot na to kung saan nakakabit dyan yung ating stator. So bali siya yung pinaka-plate. So tanggalin na muna natin yan.
So bali apat na pirasong 10 mm yan.
Tsaka natin hugutin na to, malambot lang naman to. Kung medyo matigas, pwede nyo pukpukin ng alalay lang. So may oil seal dyan, no, sa loob. Oh. Kaya pag yung ating stator parang nagbabasa ng langis, yung oil seal na yun nasa gitna, yun ang pinapalitan natin. Sunod natin tanggalin yung kanyang guide, 8 mm sa part na to, may spring po yan mga padreng.
So ayan, hugutin na muna natin to. Yung kanyang guide. So ayan yung kanyang guide. Meron pa pinakatuhog. So itong part na to, hilain lang din natin yan upang matanggal natin yung timing chain. Isunod natin 10 mm to, yun na nga sa loob na yan. Yung mahaba, banda sa labas. Makikita naman natin yan sa labas, oh. Paikot para matanggal natin yung pinaka-crankcase. At pagkatapos niyan, pwede na natin pukpukin yung crankcase sa part na to at maghihiwalay na yan. At kung mapapansin nyo, madali lang mahugot. Ibig sabihin yung bearing niya dito, eh hindi naman siya ganun masikip. Tapos, pukpukin natin doon sa kabila, ilagay lang natin yung kanyang tornilyo. Ito sa part na to. Kaya natin lalagay yung tornilyo para mapwersa natin pukpukin kasi sa part na yan, napakahigpit ng bearing. Kaya pag binabalik natin yan, kailangan pa natin ng painitan ng apoy o yung torch. So ayan, pukpukin lang natin. Ang ginamit ko dito, rubber mallet lang. So ayan, oh, lumabas na. So ayun lang muna mga padreng. Thank you po sa inyo. God bless at mabuhay po kayo.